Sinabi sa akin ng doktor noon, nung nasa ospital na kami, na end stage siya.
Janeline! <laughs> Nasurpresa ka! Siyempre!
Ma-inspire din sa pag-recovery niya doon sa ano kasi talaga.
<laughs> Oo nga. Ang mga ginagawa niya na sinusunod lang niya yung mga vlogs ko. Yes, okay.
Opo, opo, opo.
Sige po.
<laughs>
Hello mga ka-T D C! Alam niyo po today, sobrang excited ko po. Talagang nilaan ko po itong araw na to na hindi po magpasyente kasi gusto ko po talagang puntahan, no, yung ating mga kasamahan sa T D C. Kaya ito, sosorpresahin po natin sila kasi po meron po tayong mga uh, special gifts sa kanila. Excited na rin po ba kayo? So tara, samahan niyo po ako. Janeline Atienza, seventeen B. Oo nga eh. Hahanapin pa natin, saan ba? <laughs> Parang do oo, parang doon eh kasi kasi kanina sabi you have arrived. So yung number pala dito parang one, two, ano, one, two, tapos ten, eleven. <laughs> Baka naman may sa bandang looban. Parang, parang baka mga dito yun.
Oh my God!
Janeline!
Naiyak na ako. Ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Ang ginagawa mo dito?
Sinusurpresa ka! Siyempre!
No, hindi, sayang. Wala yung asawa ko. Dialysis patient siya. <laughs> Pinaiyak ako Dok.
<laughs>
Sana, pupunta pa naman kami ng mister ko sa'yo sana. Eh, yung asawa ko.
Oo nga eh.
<laughs> Alam mo yun, Dok?
Kaya nga pinuntahan na kita dito.
<laughs>
<laughs> O, asan na ba yung mga laboratory ng mister mo para makita ko na?
Makalat na yung cyst niya.
Oh.
Mm. Talagang alam niyo po kahapon pagdating niya.
Ano ba yan? Ano ba yung ano case na cancer ba?
Hindi po.
Ano ba?
Ah, polycystic kidney disease siya, Dok.
Ah, polycystic kidney disease.
Opo. Ang na-surprise ako, Dok.
Tapos, nag, ilang taon pa?
<chuckles> forty years old po nung upo po kayo.
forty years, forty years old pa lang. Di, okay lang, okay lang. Kailan siya nagsimulang mag-dialysis?
O M G. Two years na po. Upo kayo, Dok.
Two years na. Okay lang. Tapos, so paano niya nalaman na ano, na may sakit pala siya?
Ano po, bale, naku, hindi niyo nakita, sayang.
Oo.
Yung hitsura niya, mai-inspired po kayo.
Ah, yung itsura niya hindi ko kasi maano na ano. Ah, nagsimula kasi siya hindi namin ini-expect na meron siya sa kidney kasi yung hi- ano siya tinubuan siya ng sugat sa buong katawan is nagsimula siya na pigsa, na ganito kaliit and then, ah, kumalat siya, nag-infectious siya.
Mhm. Mhm. Hmm. Okey. Mhm, mhm.
Head to toe siya Doc, head to toe sobra.
Okey.
Tapos alam mo yun, ah, dun nung itinakbo ko siya sa ospital, dun ko nalaman.
Dun mo nalaman, sobrang taas ng creatinine na?
Ah, yes.
Gaano kataas?
Yes, one thousand two hundred, one thousand five hundred.
Oh, yes, oo, napakataas talaga.
Sobrang taas.
So, nag-dialysis ka agad-agad?
Opo, opo.
So, two years na siyang nag-dialysis?
Opo, two years na siya.
Okey.
Pero po ang grateful pa rin ako kasi binigyan siya ng dinadugtungan pa, hindi talaga siya kasi sinabi sa akin ng doktor no'n nung nasa ospital na kami, na end stage siya, wasted.
Mhm. Mhm, yeah.
Nasa emergency. Hindi ko talaga ano talagang ngayon, ano pa rin, pero patuloy pa rin kaming lumalaban siyempre, eh, nasa ano siya ngayon, dialysis center Doc.
Mhm. Oo. Yeah. So, it's better pa madudugtungan pa talaga 'yan kung, ah, yun nga, yung kakainin talaga niya mga healthy lang talaga, iwas talaga sa mga processed nga na mga pagkain, tapos mag-supplements kahit kahit pakonti-konti kasi para makatulong lang sa ano, sa health talaga 'no, mm, so <chuckles>
Opo, opo. Opo. Opo, opo, opo. Kaya talagang i-P-P-M ko lang po sana si Ma'am Maan kasi pinag-usapan na namin kahapon, eh, ng asawa ko, "Mahal, ano kaya" kasi kakukuha lang po ng ano namin, ito pala, ng result nung isang ano linggo kasi nagpa-laboratory siya.
Mhm. Mhm. Yeah, patingin nga. Mhm.
Sabi ko, "Mahal ko, puntahan natin si Doc." Kasi po merong medyo busy siya nitong mga nakaraan. Sabi ko, "Puntahan kaya natin si Doc Chani mahal, P-M ko si Ma'am Maan, tanong ko kung saan ang ano ni Doc Chani."
Mhm.
Tapos sabi ko, i-ano natin, puntahan natin. Saan na kaya yung laboratory niya na ay ito yata po yun. Ayan, ito po may ano din siya, ultrasound. Sabi ko talaga, ay O M G. <laughs> Oo.
<clears throat> Oh, pati atay?
Opo, kumalat na po.
Mm. Yeah, so pati atay niya affected 'no, pero okey pa naman yung liver function niya?
Ah, yes. Okey pa naman po pati yung ano niya, yung kidney niya nakakaihi pa naman siya parang ano, so ang inaano lang ngayon is nire-refer kami sa ibang espesyalista.
Mhm. Okey.
Tapos parang dun dun sa liver naman niya ang titingnan kung ano po yung dapat gawin.
Mhm, titignan.
Sabi ko pa naman kay <chuckles> Hmm.
Mhm. Oo, gawin mo mag-message ka ngayon sa M C C Prime Lifestyle pa Facebook page kasi last day ko na sa Monday.
<laughs>
So, kailangan pumunta kayo doon sa Monday para makausap ko siya ng personal.
<chuckles> Opo, para makita niya.
Oh, para makita ko din siya, ha? Punta kayo doon.
<laughs> O M G.
So, anyway may konting ano ako sa'yo, gift ako sa'yo.
Ah, ah.
Ikaw yung pinili ni Maan.
<chuckles>
Ayan. Tapos asan ba yung ano natin, yung ano natin, yung mga regalo pa natin pakiba- sabihin mo nga kay ano pakiba-
Naiyak tuloy <chuckles> <laughs> Nahiya ako Doc.
Oh, ayan po.
Ay, Ay, Dok.
Ayan, so konting ano lang 'to, <laughs> para sa family mo.
Ay, thank you po, pi-picture ako kay emosyon ko, Dok. Kasi iba po yung ano niyo. Alam niyo po nung napunta ako sa Team Doc Chani, ay hindi ako content creator, wala akong balak.
Ah. Uh-huh.
Nakita kita, lumabas ka sa wall ko, yung time na yon yung may sakit yung mister ko, na may sugat siya, na may ano siya, pinanonood ko lahat yung mga health, opo, vlog niyo po, mga health tips, mga ano, sabi ko, oh mahal, kinakain pala yung ganito, o yung ganito, maglaga tayo, inumin mo, try natin.
Mhm. Vlog ko. Oo. Mm. So, nakatulong naman?
Opo, kaya po ang lakas-lakas niya ngayon.
Oh, kaya nga eh.
Pag nakikita niyo po yung pagpunta namin, talaga po.
Uh-huh. Kaya nga. So, para at least ma masabi ko pa sa kanya 'no, kung ano pa yung mga pwedeng gawin talaga, mm.
Opo, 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 oo.
So, mag-ano kayo, sabihin mo lang kay Cherry kasi actually alam ko fully booked na kami sa Monday, pero sabihin mo sabi ni Doc punta daw kami.
Opo, opo. <laughs> Opo, sa M C C, opo.
<laughs> Para ma sa M C C Prime Lifestyle Facebook page, oo, saka sabihin mo sa kanya na ano, <laughs> na pasingit daw sa schedule.
Opo, opo, opo. <laughs>
<laughs>
Opo, Dok, sobra saya. <laughs> Nandun ako nung meet and greet, Dok.
Oo nga eh, alam ko nandoon ka nga.
<laughs> Ah, wala pa po, wala po.
Eh, ay hindi pa, wala pa talaga. Kasi sabi ko, oo, surprise.
Wala po, kaya po emotional ako.
<laughs> Okey.
Ah, wala po, wala po nagsasabi. Basta lang, ang sabi po sa akin ni Mama Ann is, ah, Ma'am Jen, huwag kang aalis sa bahay mo.
Uh-huh.
Wait lang, huwag kang aalis. Sabi ko, Ma'am, wala namang parcel.
<laughs>
Sabi ko, Ma'am, sabi ko, ay, baka, ang isip ko po noon, no Saturday, bago nung meet and greet natin, baka po may ipinadala sa akin na ipapadala, ibibigay ko sa inyo.
Uh-huh. Ah, bibigay sa'kin.
Opo, yung gift ni Mama Ann, tapos dadalhin ko po.
<chuckles> Oo, sa'yo.
Sabi ko, okay po, okay po ma'am. Sabi ko, andito pa po ako ma'am, ma'am, magwa-one na. Baka po, hindi ko na mahintay yun. Ipapadala niyo po ba yun kay Doc? <laughs> Sabi ko, okay. Hindi na po ako naka, ano, talaga. Sige ma'am, punta ka na doon ma'am, baka malate ka na. Ayun po. <laughs> Ay, Doc.
Okey, sige.
Ay.
So, basta, ah, sa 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 Monday ha, kasi last ko na day yun para makausap ko siya, mhm.
Ay. Opo. Opo, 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 para makita niyo rin po. At saka para po, yung iba din po, ma-inspire din sa pag-recovery niya doon sa ano kasi talaga.
Okey, mhm. Oo nga. Sa mga ginagawa niya na sinusunod lang niya yung mga vlogs ko. Yes, okey sige po.
Opo, opo, opo. <laughs>
<chuckles>
Pasensya na po, emosyon talaga ako.
Okey, okey lang.
Thank you, thank you po, Dok.
Sige, okey.
Ang laki po tulong ninyo.
<chuckles> Sige mauna na kami kasi may pupuntahan pa ako.
<laughs> Ah, thank you, Dok.
Sige, bye. <chuckles> Actually, nasorpresa din ako kasi hindi ko kasi alam kung sino yung mga, ah, dadalawin ko ano dahil, ah, pinapili ko kasi yon sa mga, ah, yung mga admin po ng Team Doc Chani. Kaya kanina, um, na naiyak din ako doon sa una nating pinuntahan 'no dahil, um, yun na nga, hindi kasi din niya in-expect na pupunta ako doon. And nalaman ko nga na yung mister pala niya ay nagda-dialysis. So, um, hopefully makita ko po yung mister niya sa Lunes kasi pinapunta ko nga sa, sa office Monday. Don't forget po, follow Doc Chani. See you on my next vlog.